Ang kapal ni Tita Aurora sumugod. Pasalamat siya, hindi na ako pumasok sa opisina ni Attorney Lilet. Rebecca, parang kanina ka pa walang kibo. No konsensya ka ba sa mga sinabi mo sa kanya?
Siyempre naman. Oo naman, masakit din sa akin yun. Sino bang anak kong gusto na itakwil yung sarili niyang magulang?
Pero ang laki ng kasalanan niya sa'yo.
Sobrang laki that she deserves to be punished under the law. Kanina ko pa nga sana gustong sabihin sa'yo eh, na hindi ka pwedeng basta-basta na lang umurong sa kasong kidnapping dahil may pinaglalaban ka. At kung aatras ka, kakailanganin mag-file ka ng affidavit of desistance na ang nakasaad eh nagkaroon ka lang ng misapprehension of facts kaya ka nag-file ng kaso. Pero alam naman natin kung anong pinagdaanan mo kay Miss Aurora buong buhay mo eh. Kung ako lang ang masusunod, itutuloy natin ang laban at korte na lang ang magpapasya.
Eh kung ibabalik naman niya sa akin yung mga anak ko, eh parang wala na rin naman ang saysay kung ipapapatuloy ko pa yung, yung kaso sa kanya, hindi ba? Ang gusto ko lang naman, eh maramdaman din niya yung sakit na ginawa niya sa akin. Mawala ng, mawala ng anak. And I'm aware that she loves me. Hindi nga lang niya kayang panindigan o hindi niya kayang ibigay ng buo sa akin. At pag iniwan ko rin naman siya, masasaktan siya. Di ba?
Sa tingin mo, Rebecca, sa kondisyon ng mga binigay mo sa kanya, tutuparin ni Tita Aurora yung pangako niya ibabalik sa'yo yung mga bata?
Kinukulit ka rin pala ni Rico eh.
Hayaan mo siya.
Sagutin na kaya natin, parang nakakaawa baka masisante pa.
Ay naku, kung ako nga sa kanya, magpapasalamat pa nga ako as soon as ma-fire ako. Dahil at least hindi ko mararanasang tumanda bilang isang alipin.
Sabagay, parang si Kuya Amand. Ah! Oh, George. George, parang feeling ko nagli-leak na ako. Parang may, may tumutulo. Ah! Ah!
<laughs>